Ayan, nagbabalot naman ako ng honey. Tinudo-tudo ko na pala yung tape kasi sabi ko, wag natin tipirin sa kasi mahirap na kakatipid natin, napamahal tayo.
Tape.
Dahil nga yung product natin ay honey, ayaw ko naman mag-leak kaya sinecure ko talaga na hindi siya magli-leak.
Sinik
Bali, Bicol to Makati lang naman to, kaya malapit-lapit lang. At dahil nga super taas ng kaltas ni Shopee, kaya pinadala ko na lang sa Flash Express.
lang.
Sa three liters pala namin, umabot ng four kilo may kalahati.
S
two eighty yung binayaran ko sa shipping fee. At pagkatapos namin umuwi, hindi namin inaasahan magkakaroon pala kami ng bisita.
Ta.
Kaya ayan, nilibot-libot na muna namin siya sa aming munting farm. Eh kahit nga hindi kagandahan ng aming farm, thankful naman sila kasi knowledge daw yung kailangan nila, hindi naman yung view ng farm.
Im.
Kaya kahit papano, kahit sa kunting time, nakapag-share naman tayo kahit konti.
Nahihiya nga ako kasi yung farm namin ay simple lang.
Pero para sa kanila ay okay lang naman. Maraming salamat pala sa Bicol Beekeepers at kahit papano, na-recognize nyo kami.
Man. No.
At sabi nga nila, iba-ibang beekeepers, iba-iba din yung taktika o technique ng pagpapadami ng colonies. Ang mahalaga ay napapadami natin ito at napapalago. Iba-iba man ang ating way pero iisa lang ang ating hangarin. Ang makapagpadami ng colonies para makatulong sa ating kalikasan.
Rin.
At syempre makapag-produce din ng honey at pollinate sa tanim. At marami pang iba, yan lamang po. Salamat. God bless.